Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata 661 hanggang 665. Kabanata 661. Sa puso ni Elder Song, si Charlie ay ang pinakamahusay na kandidato para maging manugang ng pamilya Song. Sa kanyang 80 taon na karanasan sa buhay, nakita na niya sa isang sulyap na si Charlie ay iba. Sa Ores Hill, siya ang unang nag-isip na ang anak na ito ay napakalakas, maihahambing sa isang tunay na dragon sa lupa. Bilang karagdagan, nakita na niya ang epekto ng rejuvenating pill, at siya ay puno ng attachment kay Charlie. Ang mabuting relasyon sa pamilyang Wu ay walang iba kundi isang paraan para gawin ng pamilya Song ang mas maraming pera. Gayunpaman, kahit na ang pamilya Song ay hindi kasing yaman ng pamilya Wu, hindi sila nagkukulang ng pera. Walang gaanong pagkakaiba sa pagitan ng higit sa 100 bilyong ari-arian at higit sa 200 bilyon na ari-arian. Anyway, ito ay hindi mauubos na pera. Para kay Mr. Song, hindi na mahalaga ang pera, buhay at kalusugan ang pinakamahalaga. Kaya naman, pinangarap niyang ma-recruit niya si Charlie sa pamilyang Song bilang kanyang manugang. Paano niya matitiis ang iba sa teritoryo ng pamilya Song at kutsain siya? Nagulat din sina Regnar at Roger. Walang sino man ang umasa na si Regnar ay prangka, si Old Master Song, sa pagitan ng ni Charlie at pamilya Wu, pinili si Charlie. Nakaramdam ng init si Regnar sa kanyang mukha, at kinasusuklaman niya si Mr. Song hanggang mamatay. Wala siyang magawa kundi ang lihim na naisip, na ang matandang immortal na ito, ay talagang hindi sanay. Sa presensya ng napakaraming tao, hindi siya makababa sa entablado. Ano ang mukha ng may-ari ng pamilyang Wu na ito? Inis na inis din si Roger sa gilid at kumunat ang noo. Lolo Song, as far as I know, sinungaling lang itong si Charlie na tumitingin sa Feng Shui. Huwag magpalinlang sa basurang ito. Napakapangit ng ekspresyon ni Old Master Song. Tumingin siya kay Roger at malamig na sinabi. Ang matandang guro ay nabuhay ng 80 taon, at sa tingin ko ay may mata akong makita ang mga tao, at hindi ko kailangan ang iyong patnubay. Nang marinig ito ni Regnar, biglang nanlamig ang kanyang mukha at sinabi.
Tito Song, magsasalita ka para sa tagalabas na ito? Oo, desididong sinabi ni Mr. Song. Sa mata ng Old Master Song, si Mr. Wade ay tunay dragon sa lupa. Bilyon-bilyong mortal, walang makakapantay sa kanya sa anumang aspeto. Bumagsak ang boses. Agad na tumigas ang kapaligiran. Labis na nainis si Regnar. Pinakamahal niya ang mukha sa kanyang buhay, at ngayon siya ay pinapatakbo ng Mr. Song, ang kanyang puso ay natural na nagalit. Sa sandaling ito, gusto pa niyang lumayo, at pagkatapos ay tuluyang humiwalay sa pamilya Song. Ang pamilyang Wu ay mas maimpluwensya kaysa pamilya ng Song. Kung hayagang masira ng pamilya Wu ang pamilyang Song, ang pamilyang Song ay hindi maiiwasang maapektuhan, at ang pagkawala ay hindi bababa sa ilang bilyon. Gayunpaman, naramdaman niya sa kanyang puso, na kung siya ay kumaway na lamang ng ganito. Ang bagay ng kanyang anak sa pagpapakasal kay Warnia, natakot siya na wala ng mas magandang pagkakataon sa hinaharap. Si Regnar ay nabighani ng mayayamang lalaki sa buong buhay, at marami siyang alam tungkol sa kahalagahan ng isang mabuting asawa sa mayayamang lalaki. Kung ikakasal si Roger sa anak ng isang ordinaryong tao sa hinaharap, ang kabilang partido ay hindi magdala sa kanya ng anumang tulong. At maaaring mapababa pa ang kanyang layunin at determinasyon na lumaban. Kung magpakasal si Roger sa isang bituin sa industriya ng entertainment sa hinaharap, kung gayon ang kabilang partido ay dapat parang vampira. Desperado na kumuha ng dugo sa kanya, sumisigaw sa labas, at magpapabilis lamang sa pagbagsak ng alibughang yon. Kung ikakasal si Roger sa ikalawang henerasyon ng isang napakahusay na strobag na mayaman sa hinaharap, maaari din siyang kaladkarin sa ranggo ng alibughang. Sa kasong yon, kahit na mayroong daan-daang bilyong yaman, baka hindi sapat para sirain niya ang katayuan. Nakita niya ang napakaraming higanti na nagsisisi sa kanilang buhay dahil sa mga pagkakamali ng kanilang mga asawa. Sa makatuwid, dapat niyang hayaan ang kanyang anak na magpakasal sa isang matalinong katulong na makapagbigay sa kanya ng malaking tulong sa pamilya kinabukasan. Kabanata 662. Tila walang mas angkop para sa pagkakakilanlan na ito kundi si Warnia. Sa pag-iisip nito, medyo nag-alinlangan siya at nag-aatubili. Ang eksena, kasama ang madilim na katahimikan ni Regnar, ay nahulog sa isang kakaibang kahihiyan. Nang makita ito, palihim na sinabi ni Honor sa gilid ng masama. Kung ang pamilya Song at ang pamilyang Wu ay may mga bitak na mahirap ayusin, o kahit lumiko laban sa isa't isa, walang alinlangang magiging malaking dagok ito sa pamilya Song.
Higit sa lahat, sa ganitong paraan, mas malabong mapapangasawa ni Warnia ang pamilya Wu. Kung hindi magpakasal si Warnia sa malayo, hindi magiging secure ang kanyang posisyon bilang tagapagmana. Kahit na ang posisyon ng Patriarch ay ligtas, ang mga ari-arian ng pamilya Song ay malamang hinati kay Warnia. Kaya naman, hinding-hindi niya papayagan si Warnia na manatili sa bahay ng Song, pati na ang mag-recruit kay Charlie. Kaya naman, nagmamadali siyang tumayo at sinabing, "Tito Wu, Mr. Roger, ngayon ang piging ng kaarawan ng aking lolo. Gaya nga ng kasabihan, ang elder ang pinakamatanda, not to mention na siya pa rin ang big birthday star ngayon. Sa anumang kaso, hindi ka maaaring magalit at makapinsala sa pagkakaisa ng ating pamilya." Ang sinabi ni Honor ay walang alinlangan na nagbibigay sa magkabilang panig ng pagkakataong lumuwag. Kahit nagalit na galit si Regnar, ayaw niyang maging masyadong matigas sa pamilya Song. Siya ay hindi lang makababa dahil sa mukha. Sa katunayan, gusto talaga ni Elder Song na magkaroon ng parehong isda at mga paa ng oso. Kung siya ay dapat pumili ng isa sa dalawa, kailangan niyang piliin si Charlie. Kung hindi niya kailangang pumili ng isa sa dalawa, pagkatapos ay dapat niyang piliin ang dalawa. Sa makatuwid, ang hitsura ni Honor ay tumugon lamang sa mga inaasahan ng dalawang tao. Kaya si Regnar ang nanguna at nagsabi, "Ang karangalan ay nagsasabi na ngayon ay ika-80 selebrasyon ng kaarawan ni Uncle Song. Sa anumang kaso, hindi dapat maistorbo ang kaarawan ni Uncle Song. Ang nangyari kanina ay biglaan. Patawarin mo ako, Uncle Song." Ang mga salita ni Regnar ay hindi lamang nagbigay sa kanyang sarili ng isang hakbang, ngunit nagbigay din ng isang hakbang kay Mr. Song. Bilang isang junior, gumawa siya ng inisyatiba na humingi ng tawad sa mga batayan ng buhay ng kanyang ama. Ito ay isang gawa ng paggalang sa matatanda, kaya hindi siya nawala ng mukha, at ipinakita rin niya ang kanyang paggalang sa nakatatanda. Sa kanyang palagay, gamitin muna ang hakbang na ito upang mapagan ang kanyang pagharap kay Mr. Song. Tungkol naman kay Charlie, may pagkakataon siyang linisin siya sa ibang pagkakataon. Pagkatapos ng birthday banquet, mayroon siyang 10,000 paraan para patayin siya. Medyo lumuwag din ang ekspresyon ni Elder Song, tumango siya at sinabing, "Kaya mo lang kumita ng pera kung mabait ka. Hindi ko nais na ang lahat ay gumawa ng gulo ng hindi kasiya-siya." Pagkatapos magsalita, tumingin siya kay Charlie at magalang na nagtanong, "Mr. Wade, ano sa tingin mo?" Bagamat hindi masaya si Charlie sa lalaki ng pamilya Wu at sa kanyang mga anak, hindi niya kailangan si Mr. Song na tumayo para sa kanya.
Mas gusto niyang ayusin ang mga ganitong bagay na nakakahumaling. Bukod dito, ngayon talaga ang piging sa kaarawan ni Elder Song, at hindi na kailangan isali ang ibang mga bisita sa mga piging ng kaarawan ng ibang tao. Kahit na gusto mong lumaban, bilang paggalang dapat kang lumaban sa labas. Kaya't sinabi niyang walang pakialam. Mr. Song, ngayon, ikaw ang pinakamalaki tao, kung ano ang sinasabi mo ay tanggapin ko. Nagmamadaling tumawa si Elder Song at sinabing, Nako, hindi pagkakaunawaan, mas mabuti kung maresolba na. Hali kayo, lumipat ang lahat sa bulwagan ng banquet. At ang piging ng kaarawan ay magsisimula na. Si Roger sa gilid, na labis pa ring nalungkot at galit sa kaibuturan ng kanyang puso, ay tumingin sa mga mata ni Charlie, na halos nagliliyab. Ngunit dahil nagkasundo ang dalawang matanda, hindi na niya ipagpatuloy si Charlie, kaya kinailangan niyang pansamantalang sugpuin ang lumalim na galit sa kanyang puso. Kasabay nito, pinagmasdan niya si Charlie na may malamig na mga mata, nagngangalit ang kanyang mga ngipin at nanumpa. Itong basura, mamatay na siya. Kabanata 663. Lumipat ang lahat sa bulwagan ng banquet, at malapit nang magsimula ang piging ng kaarawan. Nakipagpalitan ng ilang salita si Old Master Song kay Charlie, at pagkatapos ay nanguna. Nakaupo sa tabi niya ang kanyang panganay na anak na lalaki, pangatlong anak na lalaki, at pang-apat na anak na lalaki. Sa mga pangalawang henerasyon ng tagapagmana ng pamilya Song, ang ama ni Honor ay ang panganay na anak, ang ama ni Warnia ay ang pangalawang anak na lalaki, ngunit ang ama ni Warnia ay namatay ng bata pa. Kaya si Warnia lamang ang nananatili sa linyang ito. Kung tungkol sa mga pamilya ng ikatlo at ikaapat na anak na lalaki, dahil sila ay medyo bata pa, ang kanilang pinakamatandang anak ay nasa kanilang mga kabataan at ang bunso ay 6 o 7 taong gulang lamang. Silang lahat ay nasa paaralan pa, kaya walang kompetisyon sa susunod na henerasyon ng mga tagapagmana. Ang iba pang mga bisita ay isa-isang umupo sa mga mesa. Si Charlie ay natural na nakaupo sa isang mesa kasama ang Chin family, White family, Mr. Orville at iba pa. Umupo ang pamilya Wo kasama ng isa pang grupo ng mga lokal na pamilya, at ang pamilya Zhao at Kevin, na nakaluhod at dumila sa kanila, direktang pinalibutan sila at patuloy sa pambobola sa kanila. Ang buong mesa ng mga delicacy, pati na rin ang mga lumang alak, ay nasa mesa na.
Umupo na rin si Charlie sa VIP table, hindi makakasama si Warnia, pero ang ganda ng mga mata ay palaging nasa kanya, hindi nagbabago kahit kalahating minuto. Nakaupo sa kanang kamay ni Charlie si Aoshu. At ang nakaupo sa kaliwang kamay ay si Solomon White. Pagkaupo na pagkaupo ni Solomon White, bumulong siya kay Charlie. Mr. Wade, ang Thompson ay malapit nang matapos ang renovation. Kailan mo balak lumipat? Sinabi ni Charlie, lilipat ako pagkatapos makumpleto ang dekorasyon. Nakipag-usap na siya kay Claire, at gustong tumira sa villa sa lalong madaling panahon kapag nakumpleto na ang dekorasyon. Hindi lamang magiging mas mahusay ang kapaligiran, ngunit ang mas mahalaga ay mahiwalay siya sa kanyang biyenang si Elaine. At makaiwas sa kanyang pagkagambala hanggat maaari. Nang marinig ito, nagmadaling sinabi ni Solomon White, Mr. Wade, gusto mo bilhan kita ng ilang kasangkapan at kagamitan ng maaga. Pagkatapos ay maaari na kayong lumipat ni Madam Wade, kasama ang iyong mga biyenan. Sandaling nag-isip si Charlie, kahit na si Claire ay hindi masyadong maluho at mapag-aksaya, siya pa rin ay may mataas na pagtugis ng estilo sa pamumuhay. Bilang karagdagan sa dekorasyon ng isang bahay, ang pinakamahalagang bagay ay ang pagbili at paglagay ng mga kasangkapan. Kung hahayaan niya si Solomon White na gawin ang trabaho, ito ay magiging mas madali, ngunit si Claire ay maaaring hindi ito magustuhan. Sa makatuwid, mas mabuti para kay Claire na pumili ng ganitong uri ng bagay, ayon sa kanyang sariling mga kagustuhan. Kaya sinabi niya kay Solomon White, hindi na kailangang mag-alala tungkol sa kasangkapan at mga kagamitan. Pagkatapos ay dadalhin ko ang aking pamilya upang pumili ng isa. Pagkatapos ng lahat, ang bawat isa ay may iba't ibang mga kagustuhan. Nagmamadaling sinabi ni Solomon White, naisip ko rin ito, kaya hindi ko kinuha ang kalayaan sa pagbili ng mga kagamitan sa bahay. Gayunpaman, naghanda ako ng 10 milyong card para sa iyo ng maaga, na maaaring magamit ng malaya, para sa lahat ng kasangkapan at kagamitan sa bahay, sa mga tindahan sa Ores Hill. Ikinaway ni Charlie ang kanyang kamay at nakangiting sinabi, napakabait mo, pero hindi ko kukunin ang perang ito, hindi nararapat. Hindi kapos sa pera si Charlie. Ang 10 bilyon na ibinigay ng pamilya Wade ay bahagyang gumastos, at pagkatapos ay nakakuha siya ng higit sa 10 bilyon mula sa Kobayashi Pharmaceutical ng Japan. Ngayon higit sa 20 bilyon ang nakahiga sa bank card, hindi niya talaga alam kung paano gumastos nito. Hindi nito binibilang ang netong kinita, na patuloy na ibinubuhos ng M-Grand Group.
Kung ang netong kita ay binibilang, ito ay magiging mas malaking halaga. Nang makita ang pagtanggi ni Charlie sa kanyang kabaitan, alam ni Solomon White na si Mr. Wade ay tiyak na hindi kapos sa pera, kaya nagmamadali siyang nagsabi. Kung gayon, itatago ko muna ito para sa iyo. Kung kailangan mo ito, maaari mo akong tanungin anumang oras. Bahagyang tumango si Charlie. Kabanata 664. Sa oras na ito, nakatanggap siya ng mensahe mula kay Warnia sa WeChat. Mr. Wade, huwag kang mag-alala tungkol sa nangyari kanina. Kung nandyan ang pamilya Song, hindi mangahas ang pamilyang Wo. Bahagyang ngumiti si Charlie at sumagot. Don't mind it, it's just some clowns. Sa mga oras na ito, nakaupo si Regnar at ang kanyang anak sa mga VIP seat sa kabilang side. Tumingin si Roger kay Warnia, pagkatapos ay kay Charlie, at nakitang naglalaro silang dalawa sa kanilang mobile phone. Ibinaba ito ng isa, kinuha ng isa, ibinaba ng isa, at kinuha ulit ng isa. Nag-uusap sila sa WeChat. Mas lalo siyang nagalit sa pagkakataong ito. Bagamat idinagdag niya ang WeChat ni Warnia, itong Warnia ay sarado talaga ang circle of friends niya. Kahit kausapin siya, bihira siyang tumugon. Pero kung titignan ang dalas ng pakikipag-chat niya kay Charlie ngayon, para talaga itong takot sa pagkaantala ng isang segundo, halos agad-agad itong pinulot ng isang segundo, at nagkaroon pa nga ng ngiti ng maliit na babae sa kanyang mukha. Siya rin ay isang tao na gumawa ng hindi mabilang na mga babae, at natural na makita na si Warnia ay in love na talaga siya kay Charlie ngayon. Sa pag-iisip nito, nakaramdam siya ng inis. Ngayon lang ulit nag-alab ang galit. Kaya ibinulong niya kay Regnar sa tabi niya. Dad, kailangan kong hayaang mamatay itong si Charlie. Dapat siyang mamatay ngayong gabi. Tiningnan ni Regnar ang kanyang puot, umiling at sinabing, alam mo ba ang tanging bagay na hindi ka nasisiyahan? Bahagyang umiling si Roger, na nagpapahayag ng pagtataka. Tumingin sa kanya si Regnar, bumuntong hininga at sinabi, hindi ka nasisiyahan dahil masyado kang nagmamadali, at hindi mo matukoy ang mga prioridad. Pagkatapos nito, sinabi ni Regnar kay Roger, si Charlie ay isang ordinaryong tao na may kaunting lakas, pero walang background. Maaari natin siyang patayin anumang oras, huwag kang magmadali. Hindi naman kailangan, basta kausapin si Mr. Song dahil sa kanya. Maingay ang bahay, ngayon ang pinakamahalaga araw at hayaan kang manalo kay Warnia. Medyo ayaw pa rin ni Roger, ngunit maaari lamang itong isuko.
Alam ko, pagkatapos ay maghintay ng 2 araw, hayaan kung may pumatay kay Charlie. Malumanay na sabi ni Regnar. Don't worry, although walang background si Charlie, marami siyang mga tagahanga sa Ores Hill, hindi lamang ang pamilyang Chin, ang pamilyang White, at si Mr. Orville, maging ang pamilya Song ay sinusuportahan siya. Ito ay gulo para sa atin. Nagmadaling nagtanong si Roger, ano ang dapat kong gawin? Sinabi ni Regnar, kung gusto mong pumatay, kailangan mo munang planuhin ang pangkalahatang sitwasyon. With that, Regnar explained. Don't think Mr. Orville is just a bastard in the underground world, pero marami siyang nakababatang kapatid. Kapag ang ganitong uri ng tao ay sumabog, magtitipon siya ng libu-libong nakababatang kapatid bawat minuto. Ito ang kanyang pinakamalaking hidden card. Kung papatayin natin si Charlie, lalabanan niya tayo ng husto. Baka hindi tayo makatakas ng buhay sa Ores Hill. Mr. Orville. Sumimangot si Roger at bumulong. Bueno, patayin muna natin si Mr. Orville. Tumango si Regnar at sinabing, that's what I'm thinking. Mahuhuli ko si Mr. Orville ng biglaan. Kapag siya ay kinuha ng basta-basta, direkta ko siyang papatayin, at pagkatapos ay tulungan si Liu Guang na pumalit, at hayaan si Liu Guang ang humalili sa kanya, at maging underground king ng Ores Hill. Pagkatapos ng lahat, ang ekspresyon ni Regnar ay kumislap ng masasamang ekspresyon, at malamig niyang sinabi. Sa panahong yon, katumbas tayo ng pagkakaroon ng matibay na pundasyon ng puwersa sa Ores Hill. Kung gusto mong patayin si Charlie, o kahit ang pamilyang Chin at ang pamilyang White, madali itong pumatay sa lahat ng hindi mo alam kung paano i-promote ng sabay-sabay. Nanginginig si Roger sa pananabik at bumulong. Dad, kailan kaya natin mapatay si Mr. Orville? Sa palagay ko ang matandang asong ito ay hindi nakalulugod sa aking paningin. Walang pakialam na sinabi ni Regnar. Don't worry, I will make people ready, and I will send Mr. Orville sa kanluran ngayong gabi. Kabanata 665. Sa pag-iisip na patayin si Mr. Orville ngayong gabi, naging excited si Roger. Tama si Dad, si Mr. Orville ay katumbas ng firepower ni Charlie sa Ores Hill. Kung gusto mong talunin ng maayos si Charlie, kailangan mo munang alisin ang kanyang firepower. Bukod dito, hindi sapat ang pagtanggal lang nito. Kailangan mong gawing sarili mong firepower ang firepower point na ito. Sa ganitong paraan, ang firepower point na ito ang naging tulay para sa pamilya Wu, na magmarcha sa Ores Hill sa hinaharap. Sa oras na yon, dapat bayaran ni Charlie ang kabayaran ng kanyang buhay, para sa babaeng nang insulto at gumawa sa kanyang sarili.
Para sa pamilyang Chin at pamilyang White, kailangan nilang bayaran ang halaga para sa hindi pagluhod at pagdila sa pamilya Wu. Sa oras na ito, tumingin si Regnar kay Roger at mahinang sinabi. Huminahon kapag nangyari ang mga bagay, at huwag masyadong excited. Nagmamadaling inalis ni Roger ang hindi sinasadyang pananabik sa kanyang mukha at sinabing, "Dad, nakikita ko." Oo, tumango si Regnar, hindi na isinasapuso ang bagay ni Charlie, ngunit nagtanong. Ang birthday gift para kay Mr. Song, handa na ba ito? Tumango si Roger at sinabi, handa na. I've inquired that Mr. Song likes Thompson Yin, kaligrapya at pagpipinta ni Thompson Boho. Siya ay nangongolekta ng marami sa kanila tuwing araw ng linggo, kaya espesyal na hiniling ko sa isang tao, na kumuha ng isa mula sa koleksyon sa bahay ng magdamag. Ang scroll ng larawan ng Moon Spring ni Thompson Boho ay ginagamit bilang regalo sa kaarawan. Itong painting ay nagkakahalaga ng hindi bababa sa 2 hanggang 3 bilyon. Naniniwala akong magugustuhan niya ito. Bumuntong hininga si Regnar, bakas din sa mga mata niya ang kasiyahan. Kahit na ito ay inilagay sa pamilyang Wu, ang Yiquan Scroll ay isang kayamanan sa mga kayamanan. Gamit ang painting na ito bilang stepping stone, magbubukas ito ng pinto ng pamilya Song, at hayaang bigyang pansin ng Old Master Song ang pamilya Wu, at gawin na sumang-ayon sa kasal ng dalawang pamilya. Opisyal nang nagsimula ang piging sa kaarawan sa oras na ito. Umakyat si Mr. Song sa maliit na entablado, na itinayo upang magpasalamat sa lahat ng mga bisitang naruroon, at magpasalamat sa lahat para sa pagdating sa kanyang 80 taong gulang na piging sa kaarawan. Pagkatapos ng talumpati, ang piging sa kaarawan ay dumating sa entablado, kung saan ang lahat ay humalili para batiin, at magbigay ng mga regalo sa kaarawan. Dalawang bodyguard na nakaitim na suit ang nagdala ng Imperial armchair, at tinulungan si Mr. Song na umupo sa armchair. Naunang bumangon ang ama ni Honor, ikatlong tiyuhin, at ikaapat na tiyuhin at pumila sa entablado. Iniyuko nilang tatlo ang kanilang mga ulo, sa kaarawan ng matandang guro, at pagkatapos ay nag-alay ang bawat isa ng mga regalo. Tinanggap ni Boyo ang regalo sa tabi niya, at sabay na ginamit ang mikropono para magulat ang regalo at halaga ng kabilang partido. Ito rin ang understanding at ugali na mayroon ng upper-class family. Ang panganay na anak, si Tianming Song, ay nagbigay ng isang tropikal na isla sa Maldives na nagkakahalaga ng 500 milyon. Sa sandaling lumabas ang mga salitang ito, sila ay namangha sa karaniwan. Sa sandaling siya ay umakyat, si Mr. Song ay may isang tropikal na isla.
Ang Tianming Song ay talagang kahanga-hanga. Ang Tianming Song na ito ay ama ni Honor at tiyuhin ni Warnia. Sinabi ni Tianming Song kay Mr. Song sa sandaling ito, "Dad, nabalitaan ko na nahuli kayo ng lamig ilang araw na ang nakalipas, at espesyal na bumili ang iyong anak ng isang tropikal na isla. Kapag dumating ang taglamig, pupunta ka doon para magpalipas ng taglamig." Si Mr. Song ay tumango na nasisiyahan. "Okay, Tianming, napakabait mo." Ang ikatlong anak na lalaki, si Tian Sheng Song, ay nagbigay ng isang set ng classical villa sa Sanya, na nagkakahalaga ng 200 milyon. Isang nasa katanghaliang gulang na lalaki, na mas bata kay Tianming Song ang nagmadaling nagsabi, "Dad, hindi inaasahan ng iyong anak, na bibigyan ka ng aking panganay na kapatid na lalaki, ng isang isla ng labis, ang villa na ito ay mapatla talaga kung ikukumpara." Bahagyang ngumiti ang Old Master Song. "Mabuti kung nasa iyo ang iyong puso. Huwag mag-alala ng sobra." Ang ikaapat na anak na lalaki, si Tianen Song, ay nagbigay ng marangyang yate na nagkakahalaga ng 150 milyon. Ang isa pang nasa katanghaliang gulang na lalaki ay nagmadaling nagsabi, "Dad, ang yate na ito at ang Sanya Villa ay sabay naming binili ng pangatlo kong kapatid. Kung pupunta ka sa Sanya sa hinaharap, maaari kang maglakbay gamit ang yate para makapagpahinga." Pagkatapos magsalita, dali-dali niyang sinabing papuri. Pero hindi namin inaasahan na ang panganay na kapatid ay nagregalo ng isang isla. At pagkatapos ay maaari mong imaneho ang yate sa Maldives. Ngumiti si Mr. Song, tumango at sinabing, "Bueno, darating ang taglamig. Bilang isang pamilya, maaari tayong pumunta sa isla ng Maldives para magpalipas ng taglamig."